Libra, tignan natin kung ano ba yung abundance reading para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang. So, hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. So, open din po tayo for international shipping. So, yun nga po, message po kayo directly. Okay? Uh, ito po ay cleanse, energize, and ano ba, activated na po. Alagaan nyo na lang po ito. Mm-mm. Ayan. So, ang pinakaiba lang po nito, ito pong ating Cures Bracelet ay pambalance din po ito ng chakras. Pampaswerte po ito. Yan, yung dalawa na to sa love life, career, business, health, any aspect of your life po. Tapos, pangontra din po ito sa kulam, sa barang, sa sumpa, sa mga naiinggit po sa inyo. Actually, pwede nyo makita dito kung sino ba yung taong may galit sa inyo, may inggit sa inyo, nagtatampo, o kaya mahal ba talaga kayo nung isang tao, makik- pwede nyo pong makita dito. Mm-mm. Kasi pwede rin kayo mag-wish dito eh. Basta wag lang kayo mag-wish ng masama towards other people. Ayan po. Now, kung interested po kayo, message po kayo directly. Okay, simulan na natin ang reading mo, Libra. Yung pag-aalaga po niyan, ibibigay ko lang po yan sa mag-a-avail. Kung i-describe natin yung pera mo ngayon, Libra, kamusta? Yung kaperahan mo, we have the bear. Okay, may mga worries ka dito. Alam mo yung nararamdaman mo talaga is hindi ka kontento. May struggle kayo dito, oh. Ten of ano kasi, ten of clubs. Mm-mm. Pero nakikita ko naman dito na yung struggle ninyo matatapos na. Yung mga paghihirap po ninyo dito is, ano naman siya, sabihin natin na sulit naman. Madami kang na-realize, madaming lessons na tinuro to sa'yo. Ayan. Pero yun nga lang, hindi masyadong maganda talaga yung kaperahan ninyo ngayon. Tingnan natin. I-shuffle muna pala natin to. Libra, Sun, Moon, Rising, and Venus. Pwede nyo pong tingnan yung inyong other signs, ha? Kasi pwedeng doon po kayo mas makaresonate. Ako, kadalasan, di ako masyadong nakaka-resonate sa sun sign ko.
We have the world. Ayan, may, en-, may endings naman po na pinapakita dito. So, yung struggle nyo naman po in terms of your money is matatapos na po siya. Pwedeng pagkatas ng month na to or pwedeng after two weeks for some of you, ayan, may ginhawa rin naman po daw na paparating para sa inyo. And ingat lang din kayo sa mga sinasabi ninyo. Feeling ko naa-attract mo yun. Oo. So, ayan, di ba, pag stress naman talaga tayo, minsan, or madalas, yung isipan natin, puro negative na naiisip natin eh. Kaya po yun, yun yung iwasan po ninyo. Lagi nyo lang tanungin yung sarili ninyo. Kunwari, ah, hindi nga kagandahan yung nangyayari sa life ninyo. Ask yourself, ano ba yung tinuturo sa akin ito? Nung bagay na to. Mm-mm. Tignan natin. Your money energy naman sa loob ng two weeks. Your money energy sa loob ng two weeks. We have the ship. Pwede may paparating po na tulong dito, no, pagdating sa kaperahan nyo. Hmm. Hmm, may naghihintay ba dito? Ano, more on sa trabaho? Could be some of you, pwedeng sa ship kayo nagwo-work. Or naghihintay na lang yung iba sa inyo dito ng kontrata. Yan po kasi ang pinapakita. So, pwedeng nito, sa two weeks na to, no? Ayan po. Pwedeng makasampa na yung iba sa inyo kung kayo man ay nagbabarko. Kung kayo man ay, kunwari, nasa cruise ship, ganyan. So, ayan po, meron na po kayong magigain dito na money. Mm-mm. So, tignan natin, if ever yung iba sa inyo, ano, is makapagtrabaho na kayo sa loob ng two weeks time na to, matapos na yung mga problems niyo in terms of money. Kasi maganda naman po yung pinapakita, sulit daw yung paghihintay ninyo, yung stress talaga ninyo. Kung meron naman kayo dito, iba sa inyo naman kasi lahat ng Libra nagtatrabaho sa ship, di ba? <laughs> Pero meron po dito, may mga investments kayo. Ayun daw po, paparating na yung hinihintay ninyo. Nakita dyan sa investments ninyo. twenty-seven. Ayan po, some of you, you will gain seven K to twenty-seven thousand K. Okay? It's either or two thousand seven hundred. Pwede, pwedeng dollars yung iba sa inyo or euro, ano pa. Yung mga ganyan po. So, hindi lang siya peso. Iba't ibang currency po yan. Pero nagre-range siya sa seven thousand to two thousand seven hundred to twenty-seven thousand. Ganyan po kalaki yung, yung pwedeng mag-gain ng karamihan sa inyo. Tingnan natin. So, sulit naman po. Ano, sulit naman talaga yung paghihintay ninyo. Kasi tuloy-tuloy na yan. Basta alagaan nyo lang syempre. What is blocking your abundance? What is blocking your abundance?
What is blocking your abundance? Let's see. Yun yung mga hinihintay nyo po talaga. Three of Pentacles. And the Wheel. Tas na, ayun, may nakakampante kasi dito. Parang ganito, once na kumikita ka na ulit Libra, huwag ka magpapakampante, ingatan mo talaga yung pera na kikitain mo kasi ito malaki-laking pera ito, no? So, huwag mo nang hayaan na mag-slip ito sa mga kamay mo. Ingatan mo talaga siya kasi may mga nakakampante po dito na family members mo every time na nagkakaroon ka ng work. Either lagi ka nilang hiningan, lagi ka nilang tinatawagan, ganon. Alam mo yun, mga simpleng problema pero sa'yo pa inaasa kung paano masusolusyonan. Maliit na halaga, kayang-kaya po nilang gawa ng solusyon, ng paraan, hindi nila gagawin. Kasi nandyan ka eh, nandyan si Ate Libra, nandyan si Kuya Libra. Hmm. Ayun po. Meron nga dito pwedeng lola or lolo na yung iba sa inyo. Tas, ayun, mga apo nyo, pwedeng sagot nyo pa rin sila. So, meron po dito, naging palaasa na sa'yo. Kaya parang sobrang burden mo dito eh. Mm-mm. Tignan natin. Okay, so yan po. Pwedeng family members ang nambablock dito ng abundance mo. Mm-mm. Mga family members na kaya naman pa, kaya pa pong um, kumilos. Diba? Kaya pa nilang magsumikap para sa sarili, sarili nila pero nagiging palaasa sa'yo. So, tignan naman po natin. Are you going to gain some money ba or are you going to lose some money ngayong ano na to? Ngayong two weeks. So, pili po kayo one or two. Number one. Ito naman yung kay number two. Ito po ay guidance lamang, okay? Number one, Page of Wands. Medyo, ma- <laughs> actually, iba sa inyo, parang mapapagastos kayo dito eh. Para bang nandun yung excitement ninyo. Pero alam mo, yung gastos naman na to, more on sa sarili mo to gagastusin. So, medyo wala akong nakikitang ano dito ha. Ah, wala pa akong nakikita dito na you will gain some money. Ayan. Mm-mm. Si number two. Ayan, si number two. Makaka-gain talaga siya ng money. Ikaw, number two, kung ito yung pinili mo. Si number one, more on gastos po yung nakikita ko sa inyo dito. Pero it's not going, you're not going to lose some money naman. Kasi ito, nakikita ko kasi dito parang, alam niyo yung self-confidence ninyo, yung self-esteem ninyo, yun yung pinapataas ninyo. Kaya kung may bibilin nga po kayo dito is para talaga sa sarili ninyo. Yung magiging confident talaga kayo. Ganyan.
So, huwag mong pansinin yung sasabihin ng ibang tao kasi baka sabihin lang, si Libra naka, nag, nagkatrabaho lang kung ano-ano na yung binibili para sa sarili. Or naging maluho na. Baka ganun yung sabihin nila sa'yo or ganun yung marinig mo, hayaan mo lang sila. Basta ginagawa mo to para sa sarili mo kasi sulit naman yung magiging gastos mo dito kasi yun nga, tataas yung self-confidence mo. So, di ba? Mas magiging confident ka sa work, mas madami kang magagawa, may maa-unlock ka pa na skills. So, ano pa rin yan? Panalo ka pa rin dito kahit na may gastusin ka or gagastos ka ngayong two weeks na ito. So, ito naman po yung inyong money mantra. Your mantra to attract money. I attract abundance and prosperity with ease. I attract abundance and prosperity with ease. I attract abundance and prosperity with ease. Pwede nyo po yung sabihin every, every day three times. Three times. Ayan, kunwari pagkagising nyo pag um, sa umaga, ayan, sabihin nyo yan. Or pwede nyo naman pong i-comment dyan sa ating comment section. At ito na po yung inyong wishes. Ayan, mag-wish na po kayo. Three wishes per tao lang po tayo. At huwag po kayo magwi-wish ng masama towards other people, okay? Activated po yan. At kung nakaabot po kayo sa part ng video natin na to, that's good for you kasi isi-seal na natin ito. Okay, in one, two, and three. Sabay-sabay po natin hipan. Maraming maraming salamat, Libra. More blessings to come and more money to come para sa'yo ngayong two weeks na ito.